Ba't wala kang ilaw, kuya? Di ba gumagana ilaw mo?
Pero ilaw ko kaya?
Sira ba ilaw mo? Taga saan ka, kuya? Taga dito lang.
Ako pa, taga dyan lang.
Taga ka lang, sige.
Totoo po ba yan?
Hi guys! It's me, it's Prince Loreto. At ayan nga, um, mamimigay ako ngayon ng top box sa kalsada dito sa mga kapitbahay ko. Kasi minsan, may mga deliveries dito sa bahay na syempre dumadaan. Minsan naman yung mga tao dito, yung mga kapitbahay ko, syempre gusto rin nila ng top box. So ngayon, um, kung sino yung makita ko sa kalsada paglabas ko, yun yung bibigyan ko ng top box. Pero bago ang lahat, <laughs> bago ako lumabas, syempre magtatali muna ako ng buhok. At ang yung swerteng makakuha ng top box, sana magustuhan mo yung top box na maibibigay ko sa inyo. Hmm. So, tara, punta tayo sa labas. Um, magantay tayo ng tao na pagbibigyan natin. Samahan niyo ako. Ang kulit, kiss!
At ayun na siya na nagbuhat, bida-bida.
Walang lalaki. Ako lang talaga.
Hmm.
Kawawa naman ako. Wala na nga nagmamahal, tagabuhat pa ako. Hi!
Naghahanap ka ba? May pwede mo mag-apply?
Hindi na. Okay na ako.
Kaya mo na na.
Oo. Kaya mag-isa. So, andito na kami sa labas. Kasama ko yung bunso kong kapatid. Yung kuya ko nasa loob. Kumukuha ng iguana, hindi ko maintindihan. Ano iguana? Putang ina, yung ano ata yun eh. Yung isda. Akala ko yung lizard, lizard na naman. So, mag-aantay kami ng taong mapagbibigyan ng top box. Wait lang, tumabi ka dyan sa gilid. Sasagasaan ka pa. Yung top box, papasagasa ka, mahal na hospital. So, mag-aantay kami ng pagbibigyan namin. Kung sino yung swerte ng pagbibigyan ko. Good luck, kuya. Wala masyadong dumadaan dito sa subdivision namin. So, nandito ako ngayon sa Q C. So, antay-antay lang tayo ng konti.
Ay, putik.
What? Ah! Ah! Puta ko din naman isda yan. Iguana yan, putang eh. Ayun na, tuloy mo sa akin yan.
Lizard nga.
Akala ko iguana.
Kala niya.
Sabi mo isda. Buisit ka. So, ayun. Wala pa kaming nahahanap kasi lahat may top box. Sa social ng ano namin subdivision dito, may mga top box. Ayun. Tarahin mo, kuya.
Ba't wala kang ilaw, kuya? Di ba gumagana ilaw mo?
Ay, hindi, hindi na po
Sira yung ilaw mo kaya?
Sira ba ilaw mo? Taga saan ka, kuya? Taga dito lang.
Opo, taga lang ako sa
Taga ka lang sa dito. Stand ka muna.
Natin, stand ko muna.
Patayin mo muna. Ita kasi ng kuya ko. Eh, kanina pa kami naghahanap ng taong pagbibigyan namin ng top box. So, ikaw yung nakita namin. Okay lang ba bigyan ka namin ng top box?
Oo, natatanggi.
Oo no.
Galing sa Smoke. Smoke Moto page.
Pinatatanggi yan. Okay yan eh. Magandang klase yan eh.
Pakita ko sa'yo ah. Para makita mo.
Anong klase yan?
Totoo po ba yan?
Hindi, joke lang to, kuya. Joke lang to.
Yun oh, ang ganda oh.
Ayan.
Quality oh. Lalo pupugi talaga yung motor na yan.
So, ang opo, bagay ito sa sasakyan mo, kuya. Try mo, try mo.
Oo.
Ayun, dito, tignan mo.
Oh, di ba?
Oh, ang ganda, oh.
Pogi, kasing pogi ng driver.
Anis. Yan, yan yung smoke.
Ba, nalak niya pa?
Ayan, nalak ko pa. Pagbukas mo, tingnan mo yung loob.
Ay, may susi.
Ganito lang siya, kuya.
Ay, may susi oh.
May susi siya. Ito, may mga bracket pa siya. Pwede mo ikabit dyan. And may susi kung paano siya ayusin yung assemble. So, oh.
Ganda din oh. Rubber, parang ano yun sa loob lang.
Pag tin ano, ibalibag-balibag mo to, mas matibay pa to sa relasyon. Chares. Tapos ito, kuya, ay ano mo lang. Anong name mo ulit?
Rob po.
Rob. Rob, uh, Kuya Rob, uh, picturean mo lang tong Q R code na to. Tapos, isend mo lang sa Smoke Moto P H. Pag nasend mo tong Q R code na to, pwede ka manalo or maaari kang manalo ng motor, iPad, iPhone, money, mga ganyan.
Ayun oh.
Kasama ka lang sa, ano, sa raffle.
Raffle, motor.
Taga dito.
Mahiyain si kuya.
Mahiyain si kuya. So, yan lang. Bigay na, bigay ko sa'yo. Kasama yung family namin. Masasabi mo sa Smoke Moto P H. Yun lang.
Um, thank you, thank you so much po sa Smoke Moto P H. Salamat po sa Top Box. Napaka-solid po mo. Thank you.
Congrats bro, congrats bro.
Thank you, kuya. God bless po. Ayan, drive mo na. So, yun lang. Um, dumaan lang. And sa mga kapitbahay ko, wala ako lagi dito sa bahay namin. So, huwag kayo mag-expect. <laughs> Joke lang. So, ayun, sa support Smoke Moto P H, sa Facebook page, sa Instagram, and uh, this December, marami kaming pwedeng ipamigay sa inyo. Hindi lang top box yung ibibigay namin, marami. So, yun lang. Love you guys. And see you to my next vlog. Baka ikaw na yung susunod kong mabibigyan ng top box. See you around. Mwah.